Oh, mga Lods, ito yung resulta sa wala kaming kuryente. So, pumunta kami ng mall.
Antok na kami mga lods.
So, ayan. So, ito yung result, ito yung, ha? Anong ending? <laughs>
Lapam. Lapam.
Lapam. Oh.
Doon. Oh, dali.
Oh, di ba?
Yeah.
Bakit?
Kuya, selfie daw.
Punta muna kami McDo para kakain ng ice cream.
McDo. Kuya,
Yan ang resulta pag walang kuryente sa office. So, nag-ice cream. Pumunta na kaming McDo. Nag-ice cream.
Magsa-selfie pa nga lang ito, namatay na tayo selfie ah.
Di ba? Sana everyday walang ano, walang kuryente.
Grabe ka naman tayo.
Wala na tayo sasahurin yan sa ano.
Hindi, wala na tayo sa
Sunod.
Uy!
So ito na Lods, wala kaming kuryente sa office. So napunta kami ng city center. Oh, ito yung resulta sa walang kuryente. Kaya muna tayo ng ice cream. Pampalamig sa sobrang init.
Ito na kami nasa harap.
Ice cream.
Biglang tumawag si Sarah.
Sabi naman ni Mama,
Mapagod man lang siya sa mga sasakit-sakit na binigay niya sa
Pero gutom talaga ako eh. Kasi
Bakit?
hindi ko na kasi nakapagkape.
Oh, wala man gud kape doon. Sayo pag kita gutomon niya, mga ang taro.
Hmm?
Sayo ta.
Ayun sila.
Kasi kung halimbawa man na ano, i-load na nila yung item doon sa ano, sa sasakyan nila, doon nila sila para pag na ano, hindi na sila. Ano lang.
So ayan ang mga Lods. Magkwento muna ako sa inyo. Habang nagpapalamig kami dito. So ito na nga. Wala nga kaming kuryente. Sabi, di ba sabi ko na kasi sa inyo wala kaming kuryente kanina, di ba? Tapos shout out pala dyan sa ano. Kay Madi. Oh, may Madi oh. Si Aprila oh. Si Juna Bibs. At saka si Rona Bibs. Oh, ayan. Shout out pa sa dalawang amo namin na pumayag. Thank you. Pumayag na umalis kami <laughs> sa office. <laughs>